Good day po sa ating lahat. Isang recipe po ang ibabahagi ko po sa inyo. And at the same time ay pwede nyo rin po itong negosyuhin. Naisipan ko pong isingit ito sa mga naka-line up po natin mga video kasi sobrang dami at mura po ngayon ng bangus dito po sa lugar namin. Actually, bigay lang po ito ni Tita Marbs Daily Vlog. Marami pong salamat, Tita Marbs Daily Vlog. At nabili niya lang po ito ng fifty hanggang seventy per kilo. Naisipan ko pong isingit ito kasi gusto ko pong i-share sa inyo kung papaano po ako magluto ng relyenong bangus. Ito po ay pwedeng pangbahay, panghandaan, at higit sa lahat ay pwede po natin itong negosyohin. Kaya hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa at umpisahan na po natin! Unang-una, ang mga gagamitin po natin ay kutsilyo at spatula. Yes po, spatula po ng cake kasi ito po yung pinakamadaling gamitin kasi flat at hindi po matalas, hindi po masisira ang balat po ng ating bangus. Ang sunod naman po natin gagawin, dapat po ay kaliskisan po muna natin ang ating isda. Kapag nakaliskisan na po natin, sa bandang buntot ay baliin po natin. Dahil matibay naman po ang balat ng ating bangus, hindi po siya basta-basta masisira.
Hindi po siya sasagad hanggang dito sa dulo. Hanggang doon lang po sa may nagbalian po natin. Tulad po niyang paikot ngayon, sa tiyan naman po tayo. Tapos sa kabilang side po ulit. So may batok naman po tayo ng isda. Baliin nyo lang po yung tinik dito. Sunsunin po ulit natin dito naman ulit. Okay. Yan. Hanggang dulo na po yon. Tapos padaanan po ulit natin ang paikot para mabilis na po itong palabasin. Kapag okay na po yon, palabasin na po natin yung isda. Hindi nyo pa po siya mapalabas, padaanan po ulit natin. Tapos ay, basin nyo na lang po pataas. Yun, ito na siya. Ito na po yung laman po ng ating bangus. Hugasan lang po natin. Ito na po yung nagawa natin kanina, yung una po nating nagawa. Tapos, ang balat na po niyan ay ito na po yun, yung finished product. Nakaliskisan na din po natin yan. Tapos, ito pong ating natira, ganun lang din po yung ating gagawin. Balik po tayo mamaya kapag natapos ko na po ito.
Napaghiwalay na po natin yung ating bangus at ang sunod naman po natin gagawin ay pakukuluan naman po natin ito sa tubig. Ito po, basta kita nyo pong naluto na yung ating bangus, okay na po yun. Kung maliit lang naman po yung inyong paglulutuan, kahit baliktarin nyo na lang po itong ating bangus. Para lang madaling tanggalin yung tinik para mahimay po natin ng ayos. Ah, tapos lagyan lang po natin ng one half tablespoon po ng asin para magkaroon na po ng kaunting lasa. Ngayon ay dalhin na po natin sa ating paglulutuan. Balikan na lang po natin yan kapag luto na po. Makikita nyo naman po, magiging puti na po yung ating bangus. Yan, ganun lang po kasimple yung paglalaga dun sa bangus natin. After five minutes, na ilaga na po natin yung laman po ng ating isda. Patayin na po natin ang apoy at atin na pong hahanguin. Maganda po kung, kung strainer na po yung inyong gagamitin then para tumiktik na po yung tubig. So ayan, balikan na lang po natin ito mamaya kapag malamig na po para atin na pong hihimayin. Mga sangkap po sa ating relyenong bangus. Lahat po to niready ko na para yung ating pong video ay hindi po ganun kahaba. Ito po yung ating bangus, hinimay na po natin yan, tinanggalan na din po natin ng tinik. At kinalabasan po nito ay five hundred grams. Kalahating kilo ng pork giniling. Ito po yung ating patatas. Bali, ginayat po natin to ng square-square po lahat. Itong ating carrots at yung ating pong bell pepper. Ito po yung ating carrots, green peas, pwede rin po kayong gumamit ng sariwa, bell pepper, pasas, yung ating garlic na panggisa po natin, at yung ating sibuyas. At para naman po sa ating palasa, gagamit po tayo ng three tablespoon ng patis. Pwede po kayong magdagdag, pwede rin naman po kayong magbawas. At yung atin pong paminta. Kaya ngayon, nasunod naman po natin gagawin ay lulutuin naman po natin ito. Yan. Umpisahan na po natin yung ating pagluluto. Kapag mainit na po yung inyong kawali, maglagay na po tayo ng one to two tablespoon lang po ng ating mantika. Para maigisa lang po natin yung ating ingredients po ng relyenong bangus. Kapag alam nyo na po mainit na, pwede na po natin ilagay yung ating bawang. At kapag medyo naluto-luto na po yung ating bawang, ilagay na din po natin yung ating sibuyas. Saglit lang naman po ang pagluluto nitong ating panlahok po ng ating relyenong bangus. Kapag gisa na po yung ating bawang sibuyas, ilagay na din po natin yung ating pork giniling. Akin pong ginamit ay kasim para medyo may taba-taba. Pero kung gusto niyo naman po ay purong laman, pwede naman po yun. Sabihin niyo lang po sa bibilhan niyo po ng karne. Kapag nag-brown na po ito, saka po natin ilagay yung ating hinimay na bangus.
Nagmantika na po yung ating giniling at ngayon ilagay na po natin yung ating hinimay na bangus. Haluin lang po natin hanggang sa magmix po yung ating giniling at yung ating bangus. Takluban lang po natin ng mga isang minuto. Lagay na din po natin yung ating patatas at yung ating pong carrots. Kapag nailagay na po natin, haluin lang po natin hanggang sa magmix po yung ating mga ingredients. Hintayin lang po natin medyo lumambot po yung ating patatas at yung ating pong carrots. Kasi yung ating pong nahuling ingredients, saglit lang po yung lutuin kasi malalambot naman po yun. Takluban na po natin, two to three minutes, balikan po natin yan. At uh, ilalagay na po natin yung iba pa pong mga ingredients. Yung ating pong lakas ng apoy, medium heat lang po yun. Medyo malambot na po itong ating carrots at yung ating patatas. Ilagay na din po natin yung mga ibang ingredients. Yung atin po mga madaling lutuin, yung ating green peas, yung ating bell pepper, yung ating pasas. Lutuin lang po ulit natin ng ayos. Kapag nahalo na po natin ng ayos, ilagay na po natin yung ating patis at yung ating paminta. Bago po makalimutan, maglalagay po tayo ng one tablespoon po ng ating asin. Dito po sa ating palasa, pwede po kayo, pa po kayo magdagdag ng patis o kaya naman po pwede po kayo maglagay ng mga pampalasa na type po ninyo. Pero gusto po kasi namin mag-asawa yung natural na lasa lang po ng ating bangus. So ngayon, na-mix na po lahat natin to, yung ating mga ingredients. Takluban lang po ulit to natin ng two to three minutes at okay na po ito. Yan! Sobrang bango po nung ating palaman po nung ating relyenong bangus. Madali lang naman po lutuin itong ating palaman ng ating relyenong bangus. Basta igigisa po natin, malambot na po yung ating mga panlahok, yung inilagay natin, yung karne po natin luto na at okay na po yun. Ito ay set aside lang po ulit natin to, intayin lang po natin lumamig at next procedure na po ulit tayo.
Nakaready na po yung ating mga gagamitin at yung ating pong palaman ng ating relyenong bangus ay malamig na din po. Meron po tayo ditong gramuhan at meron din po tayo ditong measuring cup. Nung tinimbang ko po ito kanina, ang total na po lahat nito na napagsama-sama na po natin yung ating mga ingredients at nung naluto na din po natin, ang kinalabasan po nito ay one thousand six hundred grams na po o isang kilo at six hundred grams. Palaman na po tayo dito sa ating bangus. Kung gagawin nyo po itong business, mas maganda po kung gagamit po tayo ng gramuhan o kaya ng cup para sa pagko-costing po natin ay hindi po tayo mahirapan na tulad po nito. Stir lang po natin. Ngayon, maglagay po muna tayo ng one cup.
Ito naman po, approximately lang po yung ating pagtitimbang kasi meron pong paglalagay, merong siksik, meron din naman pong hindi. Para may batayan lang po tayo kasi meron pong magtatanong sa inyo yung one hundred gram po ba, ilang cup po yun. Kaya ito, ginawa na po natin para may idea lang po kayo. Bali yung atin pong one cup, ang timbang ay one hundred sixty-one gram po yung one cup. Ito po, palamanan lang po natin to lahat. Malalaman po natin to mamaya sa atin pong costing kung magkano po ang puhunan natin kada isang bangus po natin. Kailangan po natin ng isang tray. Unahin po muna natin itong ating isang bangus. Ipalaman na po natin dito sa loob. Ito naman po, iba't iba naman po yung dami ng mailalagay po natin sa ating bangus. Siyempre, depende po yun sa laki po ng ating bangus na gagamitin. Mga tingin ko po, ang laman nito ay mga two cups. Kaya magdadagdag pa tayo ng one cup. Punuin po muna natin yung dulo. Dahil malapit na din naman pong mapuno yung ating bangus, one half cup na lang po muna yung ating ilalagay. Air lang po natin ulit. one half cup po muna yung ating gagamitin. Yang pong ating bangus, punong-puno na po yan. one and one half po yung katawan. Kailangan yung ulo, lalagyan din po natin ng palaman. Bali, nagdagdag pa po tayo ng one half cup para mailagay po natin sa ulo ng bangus at siksikin pa po ng ayos yung katawan po ng ating isda. Kaya ang total po lahat ng nailagay natin sa isang bangus ay two cups. Kasi ang maganda po sa bangus ay siksik na siksik po yung ating palaman. Para pag ginayat po natin ay maganda pong tingnan. Okay, ngayon tayo po ay nakaisa na at ito pong ating bangus na ito ay punong-puno po yan ng palaman. Yung natira po ay papalamanan din po natin ng katulad po nito. Huwag nyo nga po palang kakalimutan, kailangan punuin po muna ang buntot hanggang dumating po dito sa side po ng ating bangus para hindi po kayo mahirapan, para sure po tayo na siksik po ang palaman ng ating bangus. Palamanan lang po natin to lahat at magbabalik po tayo mamaya. Okay, ngayon, napalamanan na po lahat natin to. Punong-puno na po yan. Busog na busog na po yung ating bangus. At tayo po ay meron pang natira. Mga dalawang cups pa po itong ating natira na to. Halimbawa, kung gagawin nyo po itong business, pwede nyo pa po ulit itong ipalaman. Ilagay nyo lang po sa ating ref para hindi po masayang. O kaya naman po, dagpang ulam na po natin itong ating tira na to. Kasi ito po, lagyan nyo lang po ng itlog, itorta nyo lang po at meron na po kayong masarap na ulam. Gulay na may sabaw na lang po ang kulang niyan at maganda na po ang inyong tanghalian o hapunan. Okay? Ngayon ay dito na po tayo. I-set aside na po natin itong ating tira na to.
Ito po pwede nyong gawing negosyo na idagdag nyo po kung kayo po ay nagtitinda na ng mga frozen food. Pwede nyo po itong idagdag o kaya naman po pwede nyo din pong i-short order na pwede po nilang ma-order na luto na. Pero ang una po muna natin gagawin ay yung ating, kung ititinda po natin ito ng frozen food, paano po natin to ititinda? Okay, ipakita ko po sa inyo yon. Bale, ang gagamitin po natin ngayon ay ito pong ating foil. Pero pwede po kayong gumamit ng cling wrap at pwedeng pwede po kayong gumamit ng dahon ng saging. Dahil ngayon po ay wala po akong nabili ng dahon ng saging, kaya hindi ko po siya doon mababalot. Kaya dito po natin siya sa foil natin gagamitin. Pero mas maganda po kung dahon ng saging po yung inyong gagamitin kasi nakakapagdagdag po ng aroma nito pong ating uh, relyenong bangus. Atin po muna natin yung haba ng ating bangus. Sa gitna lang po natin ilagay. Tapos kailangan yung bangus po natin, linisin po natin, tanggalin po natin yung mga dikit-dikit na giniling. Maganda pong tingnan at malinis po tingnan yung ating relyenong bangus. Okay, pag nailagay na natin, tanggalin ko lang po itong gloves, mas okay po sa akin yung wala. Katapos po nun ay ito po po natin. Bali, magkasalikop po yung ating gagawin. Pantayin lang po natin. Tapos, ito po. Kung napanood nyo na po yung ating inihaw na tilapia, ganitong balot din po yung ginawa natin. Tupi lang po natin hanggang sa dumikit po dun sa ating bangus. Kapag okay na po, itupi nyo lang po sa dulo. Pabaligtad po para nakalak. Ito na po yung ating relyenong bangus. So, balutin lang po natin itong ating natira. Balot na po natin itong ating relyenong bangus. Tatlo lang po yung ating binalot. Kasi ito pong isa ay lulutuin na po natin, piprituhin po natin para matikman po natin kung masarap nga po ba itong ating relyenong bangus at makita nyo po yung finished product. So, kung gagawin nyo po itong business, okay na okay na po ito. Ready na po itong pang-stock sa ating freezer. Hanggang two months, pwede po natin itong ilagay sa ating freezer. Kailangan po ay sa freezer, hindi po sa baba ng ating ref. Okay? At ngayon, ito po ay i-stock na po natin to. Ilagay na po natin ito sa ating freezer. At ito naman pong ating isang natira, lulutuin na po natin ito. Piprituhin na po natin yung ating bangus at ito po yung aking gagamitin kasi hindi ko pa po ito nagagamit. Ang tagal-tagal ko na po itong in-order online pero hindi ko pa po siya nagagamit. So, itatry po natin ngayon kung okay din po ba siyang pagprituhan para hindi po tayo mahirapan din sa pagbabaligtad po nung ating bangus. Kaya tara na po at matetesting na po natin ito ngayon. Ang bili ko po dito ay one four nine nine po. Lagyan lang po natin ng kaunting mantika.
Nakalimutan po natin buhayin yung ating apoy. Pasensya na, excited. Hintayin lang po natin uminit, saka po natin ilagay yung ating bangus. So alam ko naman po siyang hindi na po siya didikit kasi non-stick naman po itong ating lutuan, pero hintayin pa rin po nating uminit. Mainit na po yung ating mantika at ilalagay na po natin itong ating bangus. Hintayin lang po natin mag-brown yan at mamaya ay babaligtarin po natin. Ngayon ay baligtarin naman po natin. Yan. Medyo nag-side po siya. Ilagay lang natin sa gitna. Tapos na po natin prituhin itong ating bangus at hahanguin na po natin. Bali ito pong gilid, itinagilid lang po natin yan para mag-brown din po yun. Kasi hindi po siya abot ng ating mantika. Okay? Okay naman po yung pagkakaluto ng ating bangus, hindi po siya nagkadurog-durog. At masasabi ko naman po dito, yan, parang nag-review product na din po tayo. Okay din po siyang paglutuan. Balik po tayo mamaya kapag malamig na po ito. Tikman lang po natin to ng mabilis po lamang at magko-costing na din po tayo dito. Yan, mukha lang po siyang sunog pero hindi po yan sunog. Dito masarap din pong sausawan yung atin pong ketchup. Okay, pero hindi na po ako magsasausawan. Mm-hmm. Balanse lang po yung inilagay po nating mga palasa, yung mga inilagay po nating ingredients, saktong-sakto lamang po yon, yung dami, at yung kahit asin, paminta, at patis lang po yung ating inilagay. Pero masasabi nyo po talaga na ang sarap po nitong ating relyenong bangus. At sana matry nyo din po ito. Basta yung ating pong mga full ingredients na inilagay po dito, makikita nyo po sa ating description box, okay? At ngayon ay magko-costing na po tayo. Bago po muna tayo mag-umpisa sa atin pong pagko-costing, yung lagi ko pong sinasabi, yung atin pong pagko-costing ay depende po sa lugar natin. Magkakaiba naman po tayo ng lugar, magkakaiba po tayo ng araw, ng oras, ng buwan. Kaya iba't ibang presyo po yung ating nabibili. Basta ang mahalaga po, ibigyan ko po kayo ng idea kung papaano po natin i-costing yung atin pong produkto. And ngayon, umpisahan po natin sa ating bangus, dalawang kilo po yon at ang isang kilo po nun ay seventy po ang kilo. Bali, dalawang kilo po, one hundred forty pesos po. Sinabi ko nga po kanina, dun sa atin pong intro, mura po yung bangus ngayon kasi umapaw po yung tubig dito po sa malapit sa amin. Okay? Yung ating pong kalahating kilo na giniling, one hundred fifty pesos. Sa atin pong patatas, twenty pesos. Sa atin pong carrots, fifteen pesos. Sa atin pong lara, fifteen pesos. Sa atin pong green peas na ginamit, nasa lata po yon, thirty pesos. Sibuyas at bawang, fifteen pesos. Sa atin pong pasas, twenty pesos. At sa atin pong asin, paminta, at patis, pagsamasamahin na po natin, six pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay four hundred eleven pesos. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating other expenses, yung atin po gasol na naggisa po tayo,
Tuusin na lang po natin yon sa ten pesos. At sa atin pong labor, mag-plus na din po tayo ng forty pesos kasi saglit lang naman po itong gawin. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay four hundred sixty-one pesos. Ngayon, yung ating pong puhunan na four hundred sixty-one pesos, i-divide po natin yon sa ten. Kung natatandaan nyo po kanina, yung niluto po natin na ipinilaman po natin sa ating relyenong bangus, ah, ang timbang po noon ay one thousand six hundred gram or isang kilo at six hundred gram. Tapos naglagay pa po tayo sa kada isang relleno ng dalawang cup na nung tinimbang po natin yung isang cup, ang kinalabasan po noon ay one hundred sixty-one grams. Tuusin na lang po natin sa one sixty para hindi po tayo mahirapan sa pagtutuos. Tapos tayo po ay nakaapat na relyenong bangus na ang laman po nun ay dalawang cup, bali eight cups po yon. Tapos may natira po tayo na dalawang cup, kaya ang total po lahat nun ay sampung cup. Kaya yung ating pong four hundred sixty-one, i-divide po natin sa sampu. Ang kalalabasan po na puhunan po natin kada isang cup na ipinilaman po natin sa ating relyenong bangus ay forty-six point one. Tuusin na lang po natin sa forty-six pesos. Ngayon, alam na po natin yung ating puhunan. Ngayon, tuusin na po natin itong isang bangus. Naglagay po tayo dito ng dalawang cup. Yung ating pong forty-six, i-times two po natin yon. Ang kalalabasan po nun ay ninety-two pesos. Ngayon, mag-plus pa po tayo ng ating foil na gagamitin. At nung halimbawa, kapag may bumili na, kung sa plastic po natin ilalagay or sa supot, tuusin na lang po lahat natin yon sa five pesos kasi konti lang foil naman po yung ating gagamitin. Isang supot or isang plastic lang po yung ating gagamitin. At sa pag-i-stock naman po sa ating ref, mag-plus po tayo ng five pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan dito sa isang bangus ay one hundred two pesos. Okay, ngayon alam na po natin kung magkano po ang puhunan po natin kada isang bangus. Yung pagpepresyo po nito ay depende pa rin po sa lugar natin. Yun lagi ko pong sinasabi. Dahil napamura lang po tayo dito sa ating bangus kasi ang normal po talaga na bentahan nitong bangus dito sa palengke sa amin ay two hundred to two hundred forty pesos. Pero dahil ito po ay nabili natin ng mura, dito na lang din po natin tutuusin para hindi po tayo malito. Basta binigyan ko po kayo ng idea kung papaano po natin i-costing ito pong ating relyenong bangus. Balik na po tayo ulit sa ating pagko-costing. one hundred two po yung ating puhunan. Ito, pwede nyo pong ibenta ng one hundred fifty to two hundred pesos. Pero tutuusin ko na lang po sa one hundred eighty pesos. I-times four po natin kasi apat po yung ating nagawa. Kaya ang mapapagbilhan po natin doon ay seven hundred twenty pesos. Pero yung magmamenos pa po tayo doon ng ating puhunan na four hundred sixty-one. Magmamenos pa po tayo doon ng ating foil na gagamitin at pag-i-stock po natin sa ating rep. forty pesos po yun. Ito po sa ating apat na piraso, tutubo po tayo ng two hundred nineteen pesos. Hindi na po masama yon kasi madali lang naman po itong gawin. Kapag nagawa na po natin, ilalagay na po natin sa ating rep. Pero kung ito po ay gagawin natin business, lulutuin po natin, pwede po nating ibenta ng two hundred fifty to three hundred pesos kasi gagamit pa po tayo doon ng mantika, gagamit pa po tayo doon ng gasol ulit, lulutuin po natin. At yung atin pong mga packaging na gagamitin at sausawan. Kaya magiging gano'n na po ang presyuhan nun. Malaki na din pong tubuan yon kasi apat na piraso lang po yon at napakadali lang pong gawin. Pero pag bumalik na po tayo uli sa normal, nakabangon na po ulit tayo sa nangyari po sa atin. Basta kung magkano po yung ating bangus, i-costing lang po natin kasi masyadong mababa po itong presyo nitong pinagkuhanan po natin ito kasi mura lang naman po natin itong nabili. Ganda din pong ibenta itong ating relyenong bangus kasi kapag nagawa na po natin ito, pwede na po natin ilagay sa ating freezer. Pwede nyo po itong dagdagan ng ating mga nakakaraang video tulad po ng lechong kawali, uh, crispy pata, mga tosino, longganisa, at nung atin pong mga tapa. Kaya kapag napagsama-sama nyo po itong ating mga frozen food, Uh, hindi po imposible na tayo po ay kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Okay, sana bago po nagtapos ang video na ito, uh, meron po ulit akong naidagdag na idea sa inyo. So, yan, at sana magustuhan nyo po kung papaano po ako gumawa ng relyenong bangus. Sana bago po magtapos ang video na ito, uh, doble-doble ingat pa rin po tayo. Sana wala na po dumating na bagyo. Mapabilis po ang recover po lahat nung nasalanta po ng bagyo. Kung bago po kayo dito sa ating channel at type nyo po yung mga ganitong video, di pa po kayo nakakasubscribe, uh, pindutin nyo na po yan. At huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button para updated po kayo pag may upload po tayo. Kung gusto nyo pa rin po, lagi po tayong updated sa atin po mga video, subscribe nyo na din po yung ating Tipid Tips at iba pa family at yung atin pong F B page para pag nasa F B po kayo, updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. Huwag nyo na din pong kalimutan i-like at i-share kasi sa ganito pong paraan, makakatulong din po kayo. Uh, magkaroon din po ng idea yung ating pong mga kaibigan, mga kananay, mga katrabaho na magkaroon po sila ng idea na pwede pa po palang magkaroon ng extra income o kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Yung lagi ko pong sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo at lagi pa rin po tayong sumunod sa alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyong lahat at kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Okay, marami pong salamat. Bye-bye!